Hisgutan na to tong pagduso lagi ni F P R R D og C O C kagahapon pagkamayor.
Yes, day. Pero kagahapon pinasahi kay siya gyud mismo miadto dito sa Comelec uban ang iyang anak nga si Baste, nag-file sila silang C O C.
Mm. Oh.
Tandem Duterte Duterte.
Tandem. Oo. Pero dili to first time Radyo Mandong no kay ni Mayor baya si Sara Duterte unya ni Vice Mayor Pulong sa una.
Mm. Mm. Bitaw.
Oo.
Okay ning Duterte Duterte dili na ni bag-o para sa tuwa day.
Oh, Duterte Duterte tandem. Dili na bago. Oo.
Oo. Mm.
Pero kana lang Radyo Mandong kay last filing baya today.
Yes, day. Kinsa gyud kaha?
Kinsa kaha?
Kinsa gyud kaha ang mabutang sa final gyud nga kandidato gyud para sa two thousand twenty-eight?
Mm. Mhm.
Wa na ba kay mohabol? Ah, na, na, na ba kay mo withdraw?
Kana lang pod. Ah.
<laughs>
<laughs> Kay katingalahan Radyo Mandong, ana pa tong mga netizens, uy, murag naa ni plano ba?
mm. Mm.
Ana pa tong akong nabasa kagahapon si uh, Harold Simonia ni ana siya nga murag naa pa ni lihok kay last day of C O C filing ugma.
Mm.
Oh, naa pa di angay atangan.
Mm.
Mm. Kana pod Radyo Mandong.
Kinsa kahang atong abangan?
Mhm.
Abot og kin kining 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 kang Carlo.
Ah.
Ah, positive ba ni kay sampo ni si Carlo o di man po magsultis tinuod?
Ah. Kana lang no kay na although naay mga nagawas karon nga mga hongi-hong di social media na ay katong mga uh, forms o post nga oh oh
Mm. Mm. Nay mga post mm, ah, nga naay gipagawas nga C O C nga panga ni Carlo ang naka-file na sa uh, C O C pagka-mayor siyudad sa Davao.
pagkamayor. Okay, gagahapon niingon siya gi, gi try siya interview na Radyoman Karin og sa ubang media.
Mm.
Ningon laman siya giubadan lang niya si Javi Garcia.
Ah. Ah, si Champion Campos Garcia pagkakongresista sa Second District.
Oh. Oo. Oo, giubanan lang daw niya.
Oo. Giuban na suporta daw siya day.
Oo. Suporta lang siya. Unya niya nang gabi eh, nagpagawa siya og uh, kana ganing formal nga mensahe nga ni resign siya.
Yeah. Mm. Luwas na siya.
Oh.
Mm. Resign na siya pagka-chairman sa C E C.
Oh, kana.
Oh, murag uh,
Kay kung mogawas ka Radyo Mandong sa imuhang katungdanan or sa imuhang gitrabahuan dira, unya mosulod ka sa politika, di ba ana man gyud na Radyo Mandong, imo man gyud nang nambiyaan kay mo file ka ana mosulod ka sa politika.
mm. Mm. Yes, day. Mm. Correct. Mm.
Oh, resign jud ka.
Resign yun ka kay para nga magka-concentrate ka sa ibang kandidatura o kung sa may posisyon imong daganan.
Oh. Oh, mao nay pangutana nila karon nganong gi tuyo-tuyo gyud pod og resign og uh, anunsyo anig yung adlaw o anig yung panahon na sa C O C filing.
Mm. Unya sa iyang kuan day, gisubay nako ang iyang Facebook account kagabi iba.
Mm. Ah, ah.
Ah, kay nag-usab siya status eh. Ah, nag-usab siya profile sa iyang niya C O C.
Ah. Yes. Ah, so may colors and profile.
Ah, puti na, puti na, puti.
Puti na. Uy.
Mm.
Unya na yung mga netizens dito, magutana Radyoman Renz og unsa iyang gidaganan kung nidagan ba gyud siya mayor.
Ah. Yes. Mm.
Ang iyang manggupong reply sa mga komento sa mga netizens, ana man positive, ah, mayor mayor man mayor imong daganan sir.
Ah. Unsay reply? Ay. Ano lang, like lang.
Ana man, thumbs up like man ang iyang reply dai.
Ah.
So may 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 laman ang katong kagahapon nga nanggawas ah, sa social media nga siya naka-file na siyang C O C pagka-mayor sa syudad sa Davao.
Ay.
But but ambo, ah, para dili mabasa.
Nganong dili man siya open, Radyo Mando? Ay, sakado.
Eh.